Okay, i-share ko lang sa inyo ha, yung matagal nang pinagtataluhan. Hindi na matapos-tapos yung paggamit ng grinder. Kung ang tapong ba ng apoy niya papunta doon sa nagagrinder o patulak doon sa harap. O kagaya nito, ito yung papunta sa nagagrinder ang apoy. Ayan. Ibig sabihin, kapag ka nakaposisyon siya ng nakaganito, ibig sabihin itong talim, nakaharap dito sa kaliwa, ang tapo ng kanyang apoy, papunta doon sa nagagrinder. Pero ito, hindi ako nagamit ng ganito ng grinder na ibig sabihin walang cover. Inalis ko lang para maipaliwanag ko lang. Okay. Ang tama talaga nga pag grinder talaga, ayon doon sa manual ha, nitong mga kasama nitong grinder, talagang ito yon, yan, yan. Ayan yung tama talaga. Pero sa aking karanasan, ito, sa aking karanasan lang, hindi ko sinasabing gayahin ninyo. Hindi ko sinasabing ito gayahin ninyo. Sa aking karanasan lang dahil dito na ako nasanay eh. Pero hindi ako nagamit ng walang cover. Sa akin kasing karanasan, pag nagkakating talaga ako ha, ayoko nga kasing pumupunta yung apoy sa akin. Ganito ang ginagawa ko, pero may cover ako, may cover, ganito. Ganito ang ginagawa ko, pahila. Pahila yan oh, pahila oh. Papunta ang apoy doon sa paiwas sa akin, pero may cover ako ha, oh, ayan oh. Ibig sabihin, ang punta ng apoy papunta doon. Pero, kung ang posisyon ng pagkakating ko ay nakaganito, dito ako mag-uumpisa. Pero sa aking karanasan, hirap ako eh. Ha, pag ako dito nag-uumpisa, hirap kaya ako patulak. Nasanay kasi ako ng pahila. Pero ibig sabihin, dito ko inuumpisahan dito sa lugar na ito. Papaganyan, ayan oh. Ayan. Di ako inuumpisahan sa aking karanasan sa 20 taon ko na ginagamit itong mga grinder na ito. Napuputulan talaga ako. Talagang ito, aalisin ko muna yung saksak ha, kasi delikado ito eh. Hinahawakan ko kasi. Napuputol talaga. Pero sa aking karanasan, kapag dito ko inumpisahan yan dito, ayan ha, dito sa side na ito ha, dito yan. Pag naputol siya, dito tumitilamsik eh. Dito. Hindi dito, hindi pa atras, hindi papunta sa akin dito, kasi dito ako nag-umpisa dito. Kung dito ako mag-uumpisa, ay delikado, titilamsik yan, papunta sa akin. Pero kung dito, sa aking karanasan na napatunayan ko na, napuputulan din ako eh, sa tagal ba namang nagagrinder ko na. Ito, dito tumatakbo, pag ako dito nag-uumpisa. Dito. Pero kung isang halimbawa, nakaganon naman yung posisyon ninyo, dito kayo mag-umpisa, ang tilamsik din yan, papunta din sa inyo. Kasi, sabi ko nga sa inyo, nasubukan ko na ha. O, tingnan ninyo yung mga malalaking cutting.
Kung saan ang ikot nun, ha? Mag-obserba kayo, pero sabi ko sa inyo, hindi ko sinasabing gayahin ninyo ako, ha? Kasi kalimitan, yung iba na mga baguhang nagagrinder, nanggagaya. Kasi kalimitan sa mga Pilipino, nakikita mo talaga, papaganto kasi mas maginhawa kasi pagpahila, yan, pag ganyan, no? Kasi nga yung apoy niyan, papunta doon palayo. Pero kinakailangan may cover. Wag na wag, hindi ako <laughs> nagamit ng grinder na walang cover kasi yun ang delikado. Yung walang cover na nagkakating ka ng ganito. Okay, isinare ko lang ha, hindi ko sinasabi sa inyo gayahin ninyo. Yung sa akin lang karanasan at yun ang gusto ko. Okay.